Ito yung ano namin, tanim namin sa aming likod bahay. Ayan. Hinog na hinog na siya, oh. Grabe, walang kumukuha kasi nga, hindi naman ako mahilig kumain ng pomegranate. Ayan. Dati meron tanim din sa amin na ganyan eh. Kulay green ang dati namin sa Pinas. Ayan. Puro ano, oh. Ang daming bunga nito. Hindi namin ano, nauubos. Ano na lang siya, bumabagsak-bagsak na lang siya. Ayan. Pomegranate. Sinong may gusto, comment down below lang. Hahagisan ko kayo ng pomegranate. Ayan. Ang daming bunga. Ayan pa, oh. Wow. Ang lalaki. Grabe. Hinog na hinog na yan eh. Yan yung kinukuha ni Kylie palagi dito eh. Yan oh. Sabi ko, wag pipitasin kung hindi kakainin. Pero, hindi napipitas nga, pero nalalaglag naman. Ayan, sayang lang. Meron pa rin kaming tanim na persimmon. Ito, iaano ko kayo sa likod bahay namin, sa harap. Ayan pa. Wow, ang dami-dami. Bukod sa pomegranate, ayan ang aming tanim pa. Ayan, oh. Matamis yan. Kiyat-kiyat yan. Pag nahinog, ano yan? Pwede na itong kainin eh. Maano na to, oh. Matamis yan. Sobrang tamis. Ayan pa, ang dami. Hitik na hitik sa bunga to. Ayan. Napakababa lang nito, oh. Ang baba-baba lang. Kayang-kayang anuhin. Oh. Wow, ang dami-daming bunga nito. Sagana sa bunga. Pomegranate, kiat-kiat. Ano ba? Persimmon. Ayan. Yan pa, oh. Yan, ano ko kayo dito, oh. Ito, may green pa eh. Ito naman, ano din, orange din to. Kaso nga lang, mas nauuna yung bunga ng kiat-kiat. Oh, ang daming green. Ang daming bunga, oh. Kulay green pa yung iba. Pero yung iba, yellow na. Ayan, ang dami-dami. Ito pa, yung isa pa. Ito pa yung aming sa bahay. Ayan, ito, kinakain na ng ano, oh, ng ibon. Ayan. Ayan pa. Kinakain ko ang balat niyan eh. Ang daming bunga pa, oh. Yan. Ang daming bunga. Hindi ka dito magugutom. Kapag nandito ka lang, oh, ikaw ang mananawa, oh. Ikaw na yung magpipigil sa kakakain kung ano yung kakainin mo. Ayan, ang dami-dami. Maliit lang ang puno niyan eh. Ayan, oh, kayang-kaya mong pitasin. Ayan, ang liliit ng mga puno.
Kaso nga lang yung pomegranate sobrang ano eh, sobrang madahon. Ito okay lang yung dahon niya oh. Wow, ang dami-daming bunga. Fruits, fruits, fruits everywhere here in California. Alright.